Konsehala Angelo De Leon. Ating iboto ang number 10 sa balota, Konsi Ryan Enriquez. Ating iboto ang number 13 sa balota, Konsi Warren Inocencio. Muling iboto ang number 14 sa balota, Konsi Maru Martires. Ating iboto, number 15 sa balota, Konsi Boy Raymundo. 143, Barangay Santolan, ang ating Congressman Roman Romulo at ang ating Mayor Vico Sotto at ang ating Vice Mayor Dodot Jaworski. Okay. Kalma lang po tayo, mga mahal. Upo muna tayo. Upo, upo, upo. Sige, kalma lang. Hep, hep! Mahina. Hep, hep! Okay. So, ang susunod po nating tatawagin, check sa tapat at malinis na gobyerno, ang anak ng ating former Vice Mayor Yoyo. Palakpakan po natin, Konsi Maru Martires!
Barangay Santolan, mag-ingay! Ayan, hinihintay ko lang.
Number 8.
Na may tumunog. Magandang, magandang gabi po sa ating lahat. Maraming, maraming salamat po sa inyo pong pagtanggap. I saw the lights on the night that I passed by her window. I saw the flickering shadows of love and of light. She was my woman. I saw the silver I watched she went out of my mind. Sabay-sabay tayo sa Santolan! I could see that girl was no good for me, but I was lost like a snake that no man could free. Maraming, maraming salamat po ulit. At syempre, ayan, sige po, dito po ako banda para makita niyo. Romulo! At syempre ng ating Mayor, Mayor Vico Sotto! At ng ating Vice Mayor, Vice Mayor Toto Jaworski! At syempre, Barangay Santolan, number 14 po sa inyong mga balota, ang pinagsamang pagmamahal at pag-asa ng ating lungsod. Councilor Maru Martires, straight Giting ng Pasig po tayo at mabuhay po kayong lahat.
Muling iboto ang Number PIS, Tapat Gawa Ina Serbisyo, palakpakan po natin, Konsehala Angelu De Leon!
Santolan! Grabe naman kayo! Iba rin talaga magmahal ang mga Santoleño. Tama po ba? Maraming maraming salamat po sa napakainit ninyong pagtanggap sa buong Giting ng Pasig. Nagkakagulo si Mother. Mamaya po. <laughs> Mamaya po, pwede kayo magpa-picture kay na Mayor at Bossing. At syempre po, nais ko rin po magpasalamat, Santolan, dahil noong 2022 po, ako po ay pinanalo niyo bilang konsehal. Maraming maraming salamat po. At pwede bang humiling ng tulong at suporta ulit para round 2 bilang konsehal ninyo? Nako, maraming maraming salamat po. At sino dito yung mga batang 90s? Taas ng kamay. Ayan, ayan. Konsi Buboy, 90s, hindi 60s. Baligtad, baligtad yun. <laughs> Bukod sa alam ko na ang mga edad ninyo at mga kabatchmates ko kayo, alam ko naman na pinapanood niyo ako sa TGIS. Tama po ba? Thank God it's Sabado. Sino dito yung maka Joaquin Torres the Third? Si Wax. Yan. Hello sa mga sa upper box and the general admission. <laughs> Ayan. Ayan. Pero alam niyo po, nung ako po ay pinanalo niyo bilang konsehal, ibang TGIS naman po ang pinakilala ko sa inyo. TGIS, tapat, gawa, ina, serbisyo. Tapat sa Diyos, tapat sa tao, tapat sa trabaho. Gawa, hindi puro salita. Alam ko naman po na nararamdaman nyo na nagtatrabaho po ang 11 Council ninyo para po sa inyong lahat. Tama po ba? At syempre, ina na mag-aalaga ng mga bata at syempre magtatanggol sa mga kababaihan. Mapa senior citizen man yan, mapa solo parent, at saka mga persons with disability, ipagtatanggol po natin ang mga kababaihan laban sa mga bastos. Tama po ba yan? At syempre, ang S ay serbisyong hindi ho mapapagod at laging nakangiti habang nagseserbisyo dahil naman tunay na napakasarap pagsilbihan ng mga Pasigueño. At ngayon, ready na ba kayo? Alam niyo na ba kung sinong iboboto ninyo? Dahil balita ko, dito daw sa Santolan, straight Giting ng Pasig ang iboboto ninyo. Alam niyo, maraming marami pong salamat, pero gusto lang ho naming paalala sa inyo na ang laban po ngayong darating na May 12 ay hindi na lang po laban ng kahit na sinong politiko. Hindi na lang ho ito laban ng mga personalidad. Ang Giting ng Pasig o ang laban po nating mga Pasigueño sa darating na eleksyon ay laban na ho ng prinsipyo ng mga Pasigueño para sa susunod na henerasyon. Ano-ano itong mga prinsipyong ito? Unang-unang prinsipyo, ang prinsipyo ng mabuting paggogobyerno. Dito ba sa Santolan, nararamdaman ang good governance?
Dito ba sa Santolan, pag kayo lumabas ng Pasig, taas noo, pwede niyong sabihin, "Pasigueño ako, meron kaming good governance sa Pasig"? Yan. Yan na ho ang ipaglalaban natin, ang prinsipyo ng mabuting paggogobyerno, ang prinsipyo ng bukas na pamahalaan, ang prinsipyo.
Mayor Dodot Jaworski!
Okay, magandang gabi po sa ating lahat. Salamat po sa napakainit ng pagtanggap ng Barangay Santolan sa Giting ng Pasig. Ang sarap magta-house to house dito at magbahay-bahay. Dahil palapit pa lang kami, kayo na nagsasabi, straight, Giting ng Pasig, ang Santolan. Palakpakan nyo naman yung mga sarili. Marami pong salamat. Alam nyo, simula mo noon po sa umpisa, no? Ang Giting ng Pasig sa pamumuno po ni Mayor Vico Sotto ay talaga namang nanindigan sa isang mabuting pamamahala o mabuting 0.5 billion. 2023, umakyat po, naging 15 billion. 2024, naging 17 billion. By 2025, itong taon na ito, 22.4 billion na ang income ng ating lungsod o ang budget ng ating lungsod. Palakpakan niyo naman ang lungsod ng Pasig. Isipin ninyo, mula po 2019, kakaumpisa pa lang po ng taon ngayon, sa loob po ng 5 taon dahil sa good governance. Mula 10 billion, humigit doble, 22.4 billion na ang budget ng ating lungsod. Yan ang nagagawa ng good governance ni Mayor Vico Sotto. Kaya nga po, mga kaibigan, ano naman ngayon pag yumaman ang lungsod natin? O, siyempre, ang nakikinabang dyan po ay dumadami ang programa at proyekto na naibababa sa ating mamamayan. Isa na po dyan, siyempre, yung ating social services. Unahin po natin yung ating mga senior citizen. Meron ba mga senior po dito? Senior, ayan, dami natin, di ba? O ito, bago po